A, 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 B, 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 C, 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 D, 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 E, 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 F, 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 G, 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 H, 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 I, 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 E, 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 J, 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 K, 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 L, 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 M, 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 N, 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 G, N, G, M, M, M. Dito tingin. O, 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 P, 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 Q, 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 R, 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 S, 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 T, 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 T,
T, T,
U, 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 V, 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 W, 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 X, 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 Y, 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 U, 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 Z, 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 Z. A, A, aso. Ulit. A, A, aso. B, B, B. Ano to? Dito ang tingin. Okay? K, K, carrot. Again. K, K, carrot. Next. D, D, Makinig muna mamaya. Saglit lang. Okay. E, E, elepante. Ano to? French fries.
Yum yum.
G, G, gitara. Ano to? Halo-halo. Next. E, E. Okay, very good. Next. J, J, jacket. Sabihin niyo yung tunog. J, J, jacket. K, K, corona. L, L, lobo. M, M, manok. N, N, niyog. Niyog. N. Ang tunog ay N. Niyog. Okay? Ny, ny, ninyo. Ny, nyo. Nyo. Okay. Ito, ng, ng, dapat ito ay ngipin o kaya nga nga. Pero ito, sanga, nga. Mm, tunog nito ay mm. Okay, next. Dito ang tingin. O, O, O. P, P. Palaka. Okay, next. K, K. Quiz pad. K, K. Okay, next. Pat, ano, R, R, regalo. Regalo. Next. O, dito ang tingin. Saging. Next. Tutubi. I wanna be a tutubi. Okay, anto ay U, U, usa. Next. V, V, van. Nakasakay na kayo sa van. W, W, watawat. Pag itinataas ang watawat, ano ang ginagawa natin? Tayo ay umaawit ng ng lupang hinirang. Saan natin nilalagay yung ating mga kamay? Sa kanang, ay, yung kanang kamay natin, nilalagay natin sa kaliwang dibdib. Okay, yan ay watawat. Saan natin ito makikita? Sa paaralan. Dito sa atin. Meron tayo niyan. Sa Xerox. Okay, Y, Y.
Yo.
Okay, eh, kasunod lang na. Z, Z, zebra. Ay, zigzag. Palakpakan ang mga sarili ng mga nakinig. Thank you sa mga nakinig.